Yon, what's up mga kapagaw? Ayan, so good morning. Ayan, so wala na yung baha dito sa amin mga kapagaw kasi kahapon sobrang pumunta na dyan yung tubig. Ayan, so nabaha ito mga kapagaw. So umabot dito, umabot dyan mga kapagaw. Kaya nilagyan ko ng mga kahoy-kahoy para makapagpakain sila. Tapos kung bababa, kapag bumaba man sila, meron silang pagtutungtungan. Kaya nilagyan ko ng mga puro kahoy. Ayan. Tapos meron pa dyan, oh. Ayan. So nagugutom na sila mga kapagaw kasi nung, nung kahapon hindi, hindi ako makapagpakain kasi nga malalim yung tubig. Ayan. Ayan. So yung mga alaga natin, mga red turtle dove. Ayan. So kapag may gustong bumili, so puntahan nyo lang ako at uh, chat nyo lang ako mga kapagaw dito sa Candon City, Ilocos Sur. Ayan mga kapagaw. Kapag malayo naman kayo, ayan, so hindi ako nagre-release ng mga ng mga malayo. Ayan. So mahirap po mga kapagaw. Ayan. Tapos dito naman yung mga spotted dove natin. Ayan. Ito yung mga painakay ko. Ayan. So ma ma maaamo sila. Ayan. Pero kapag nandun ako sa loob, medyo mailap din sila mga kapagaw. Kasi nga natatakot sila. Ayan. Tapos meron din tayong apat na na albino na kulay puti mga kapagaw. Ito namatay kasi yung breeder ko na isa. Yung asawa niyon. Asan na yun? Yan. Yan mga kapagaw. Yan yung breeder ko na isa. Kaso namatay yung asawa niya. At uh, doon siya nakikipag-pair. Yan. Yung spotted dove natin. Yan. Yan. So dito naman. Ayan, so pinaghiwalay-walay ko na yung hindi crested yung ulo. Ayan. So ito na yung mga zebra finches na walang payong sa ulo. Ayan. So dito naman yung mga crested, yung may mga payong sa ulo. Ayan. So pansinin niyo mga kapagaw, may mga payong sa ulo nila. Kagaya niya, no? Oh, di ba? May mga payong sa ulo. Oh. Wala yung mag magandang pinaka-favorite ko dito eh. Yung kulay puti na talaga. Sobrang puti. Na may payong sa ulo. Tingnan niyo yung, yung isa doon, oh. Oh, lapit natin. Ayan, oh. Ayan, oh. May payong sa ulo. Ayan, kagaya niya, no. Medyo mailap kasi sila eh. Nagugutom na.
Ayan, yan oh. Oh. May mga payong sa ulo. Tapos dito naman, merong isa na napainakay nila. Ayan. <clears throat> Nandun lang sa loob mga kapagaw. Ayan. So dito naman, bali anim na sila. Bali, da- <clears throat> bali apat na yung pair na napainakay nila. So yan, nasa baba sila. Oh. Ayan, dalawa. Tapos meron pang isa doon. Tapos meron pa isa doon. Tapos yung breeder ko andun. Ayan oh. Ayun. Mukhang mangingitlog na naman kasi naghahanap sila ng pagpupugaran nila. Ayan. Ayan oh. Yun. Yan yung breeder ko. Tapos meron pa dito mga kapagaw. Ayan, so binuksan ko na pala kasi ang hirap buksan to eh. Ayan. O, tignan nyo mga kapagaw. So ipapakita ko yung gaano, kung gaano kalaki yung tubig. Ayan, tignan nyo, puro kalat na kalat oh. Oh. Tapos dito nga pala mga kapagaw, merong ahas doon na hindi namin napatay. Kasi ang hirap tanggalin yung mga yon mga kapagaw. Ang alam ko andyan pa eh. Ayan. So tignan nyo, ayan yung bakas ng tubig. Ayan no. Yan. Ganyan siya kalalim nung kahapon. Ayan. Yan oh. Yan mga kapagaw oh. Ganyan. Yung straight na yan. Ganyan kalalim yung tubig. Ayan. Dito oh. Ayan. So mapapansin nyo, ganyan siya kalalim yung tubig. Kaya hindi ako nakapagpakain. Ayan. Tapos yung martin pala natin na isa namatay mga kapagaw kasi andito sila, hindi ko sila natanggal, pero yung isa nalunod, namatay. Kaya ngayon nilagay ko na yung dalawa dun. So kawawa yung isa namatay. Ayan. Tapos yung mga bato-bato natin, so malapit na rin silang mangingitlog. Kasi meron yung mga iba na nagmamanada na. Ayan. So alam ko nagugutom na tong mga to eh. Ayan o. O, di ba? Pag nagsipol ako talagang sumasama na. Bumababa, bumababa na sila dito. Tapos meron pala tayong nahuling kalapati na may singsing. Di ko alam kung ano na yung number sa singsing niya. Ayan. Tapos may kahapon kasi mga kapagaw, naglagay ako rito para makapagpakain lang. Ayan. So isang beses lang ako nagpakain kahapon. Kaya meron dito. Ayan.
Tapos, nilagyan ko ng tubig ito mga kapagaw para hindi lulutang. Tingnan nyo naman, ang dami oh. <laughs> Oh, di ba? So mamaya mag-aayos ako dito. Kasi baka ngayon or bukas or sa susunod na ilang araw, meron nag-chat sa akin kasi na bibili ng pair na bato-bato. Ayan. So, ibebentahan natin para ma-share naman yung mga alaga ko. Ayan. So, itong mga alaga ko kasi, hindi na kayo mag-aalala dito kasi maaamo sila. Ayan. Basta, wag nyo lang, ayan. Basta wag nyo lang silang pabayaan na papakainin. Ayan, tingnan nyo. O, di ba? Kapag nagsisipol na ako, talagang sumasama na sa akin, pumupunta na sa akin. So, manghuhuli pala ako ng dalawa para hindi na ako mahihirapan kapag pumunta yung buyer natin. Ayan. So, titingnan ko lang yung mag-pair, magka-pair. Asan na? Asan na? Oops. Isa. Oops. Isa. Ayun. Nakita ko na yung magka-pair. Wala sing-sing yung magka-pair. O, ayan. Ay, Bronson. Doon ka na, doon ka na. Huhulihin natin yung... Teka lang, ayusin ko lang yung camera natin. O, tara na, tara na. So, ito yung mag-pair mga kapagaw. So, wala silang sing-sing. Kaya ito yung mag-pair. Tatago natin dito.
Ayan, so okay na. Tapos, meron daw siyang isang lalaki na red turtle dove, eh wala siyang babae. Sakto naman, meron tayong nag-iisang red turtle dove dito. Tapos dalawa yung lalaki. Diba? Tapos may mga extra pa naman tayo doon na pair. Kaya kapag may naghahanap na pair, meron tayong i- i- ibebenta sa kanila. Yung andun. Yung malaking kulungan doon. Diba? Tapos si Bronson at si Bulma. Ito, diba? Itong kalapate, baka ipapalipad ko na to eh. Ayan, pinapaganda ko lang yung katawan niya para babalik na doon sa kanilang bahay. Diba? So, dito naman, magpapakain naman tayo sa kabila. Ay, teka lang. Yung Martinez pala natin. Kasi ito yung isa kong favorite. Ayan. So, may, medyo mailap yung isa kasi hindi siya na-train noon. So, mamaya. Ayan. So, dito mga kapagaw, ang alam ko dito, nandun lang sa loob yung ahas. Pero maliit lang naman yun. Mga ganito. Ayan, maliit. Ayan, mga alaga natin. So, pagpapakain muna tayo dito sa kabila. Ayan, tignan nyo, oh. Inaabangan na ako. Oh. Diba? Ito yung sinasabi ko ma na pair na mga red turtle dove. Ayan. Diba? Ayan, pabababain muna natin lahat sila. Oh, kain na kayo.
Yan yung mag-pair. Yan. Yung dalawa na yan, no? Isa yan. Tapos, yung nag-iisang yan. Yan, no? Kasi tandang-tanda ko, kapag may yellow tapos may red yellow yung kanilang singsing, yan yung magkapatid. Yan, yan yung lalaki naman. Kasi kapag may pula yung singsing niya, lalaki. Kapag, kapag wala namang singsing na yellow, yan yung babae. Diba? Tapos, yan din yung lalaki. Strap yung singsing niya. Kulay pula. Yan. Kapag mas matan-, matandaan nyo, madali nyo lang ma-, maiwalay. Yan. So, dito naman tayo sa red turtle dove. Sa mga red turtle dove, madali lang naman mahanap eh. Kasi kapag kulay pula, yun yung lalaki. Kagaya niya, no? Pulang-pula. Yan yung breeder ko. Pulang-pula. Ayan. Teka lang. Hindi ko siya pa... Ano? Oh, yan na. Tignan niyo yung isang inakay natin. Medyo nagkakapula la. Nagkakapula. Eto, eto. Ayan, no. Yung kanyang balahibo. Ayun, ayun, ayun. Nasa git. Ayan, no. Yan, yan, yan. Medyo nagkakapula na yung kanilang balahibo. So, yan yung lalaki. Ayan. Pati yan, no. Pati yan. Lalaki yan. Ayan. Kagaya ng mga kalapate. Yung dalawang inakay nila, di ba lalaki at saka babae? Parang ganyan din. Lalaki at babae. Yan. So, madali lang mag-pair ng mga ganyan. Di ba? So, ayan. So, isang beses lang ang nagpapakain sa kanila mga KAPAGAW para hindi sila mailap masyado. Ganun lang. Huwag nyo siyang, huwag nyo silang busugin. Dapat isang araw lang kayo magpapakain. Para mas maganda. Maamo sila. Ayan, no? Gaya niya mga yan, no? Di ba mailap yan kapag nakikita sila? Kapag nakikita nyo sila sa ibang lugar, di ba? Ako talagang, mm, yun, no? Ayan. So, yun lang mga KAPAGAW. Ayan, sana nagustuhan nyo tong panibagong video natin. Kaya don't forget to subscribe my channel, KAPAGAW. Salamat mga KAPAGAW.